Yung kasama mo, isettle ko to.
TGB 118 binangga ni Bayani at Agbayani.
Wala na, umalis na.
Baka tatawid sa akin, putang ina mo.
Hindi na siya kasama sa usapan.
Baka lalapit sa akin. Isa-settle natin to. Isa-settle natin to. Wala problema. Titignan ko lang yung tapang ng putang ina to. Ayun, ayun siya oh. Halika.
Paps, easy lang, Paps. Easy lang, Paps.
Pops! Pops!
Easy lang.
Isa-settle ko to. Okay?
In a good way.
In a good way. Titignan ko lang yung tapang ng kasama nyo.
Hindi po pwede, Paps. I-relax lang. Easy lang tayo dyan.
Ano gusto mo? I-settle ko to o ubusin ko kayo? Sige, anong gusto mo?
I-settle na natin ng maayos, Paps.
Settle natin na maayos.
Okay.
Tama, tama na,
Oh.
Eto putang inang kasama mo.
pabayaan mo na yun. Pabayaan natin.
Ano gusto mo? I-settle natin to o hindi?
Settle natin. Settle lang syempre.
Settle na natin to. Eh, siyempre.
Hindi, kami, simple lang kasi, oo nga.
Pare, isinisettle ko to. Sinisettle ko to.
Kasi kami, simple na kami mamamayan eh.
Oo.
Simple rin ako.
Oo.
Simple rin ako.
Oo nga.
Laki ako sa squatter.
Oo.
Isinisettle ko to.
Oo.
Sinasabi ko sa mga kaibigan ko, sinisettle ko to. Pero yung putang inang kaibigan mo,
Ano kasi, sana kasi, ang mas maganda sana, ngayong gabi, tapos na para hindi na kita abalahin tomorrow.
wala akong pakialam. Abalahin mo ako every day, every year. Wala akong pakialam. Gusto ko lang malaman yung tapang ng kaibigan mo.
Pabayaan mo na yun.
Ah, Paps.
Pabayaan mo na yun.
Alam mo ang gano.
Ito nga lahat oh. Oo.
Okay, pare ko.
Oo.
Walang problema sa pera.
Yun nga inaan namin.
Walang problema sa settlement. Sinabi ko na sa mga kaibigan kong security guard eh.
Wala namang ano yun eh. Hmm.
Sabi ko, para isi-settle ko to.
Hmm.
Yung kaibigan mo, matapang, di ba?
Hayaan mo na yun. Nakainom na rin kasi.
Wala akong pakialam kung nakainom siya.
Pasensya, pasensya na.
Tawagin mo siya, isa-settle namin.
Tama na, pabayaan mo na yun.
Tawagin mo siya.
<chuckles> Basta na lang sir.
Pag hindi mo siya sinettle, bawasakin ko yung mukha mo.
Wag, Paps.
I-settle mo siya.
Easy lang, Paps.
Sir.
Relax.
Wala akong pakialam!
Easy lang, Paps.
I-settle mo yon.
Pasensya na, pasensya na, sir. Pasensya na, pasensya na.
Ano, isa-settle mo o hindi?
Pasensya na, pasensya na. Pasensya na.
Isa-settle mo o hindi? Isa-settle ko. Isa-settle ko. Wala akong pakialam sa settlement. Kasi alam mo, mali ko eh.
Oo.
Mali ko, lasing ako eh.
Mm.
O, lasing ka,
Mm.
Lasing ako eh.
tapos natamaan yung sasakyan, di ba?
Mm.
Pero wag siyang magsasalita ng kahit ano sa akin. Okay lang ako.
Hmm.
Mali ako eh. Lasing ako eh. Naatrasan ko. May accident.
Oo.
Okay lang ako. Pare ko, pare ko.
Hmm.
Laki tayo pare-pareho sa squatter.
Kasi ganito ang ano, ang ganito ang istorya.
Hmm?
Kasi ako nagtatrabaho sa opisina.
Wala akong pakialam.
Sinasabi ko lang, sir, easy lang.
Wala akong pakialam.
Ako, parang, oo, kasi, oo, kumbaga, ganito yan, ganito ang istorya kasi niya, nagtatrabaho sa opisina.
Ikaw, kaya kitang i-settlement. Kaya kita.
Kumbaga, nahihirapan ako mag-file ng leave, ng ano, ganito yan.
Wala akong pakialam. Basagutin kita.
Ayun nga.
Yan putang inang kasama mo, isettle namin ngayon.
Pabayaan mo yun, wala, wala.
Sige.
Sige, sige na kayo.
Gusto mo?
Wala, wala.
Wala akong pakialam. Alam mo ang pera, binigay lang ng Diyos sa atin yan, palamuti lang yan.
Hmm.
Palamuti lang yan. Pero yung putang inang kasama mo, tingnan natin yung tapang niyan.
Pabayaan mo na yun, sir. Hindi ko naman, mabahira mo pa yun. Taas-taas na ng tingin namin. Nakikita namin sa TV.
Ay, alam mo yung tingin mo sa akin, okay lang.
Ah.
Yung tingin mo sa akin, okay lang. Wala akong pakialam doon.
Hmm.
Saludo ako sa'yo.
Hmm.
Pero yung pambastos niya sa akin, wala akong pakialam.
Kuya, nakikita ka namin sa TV.
Wala akong pakialam doon, pare ko. Wala akong pakialam doon. Ako, saludo ako sa'yo. Kasi alam mo, ang accident, nangyayari sa driver yan.
Hmm. Oo, nangyayari talaga yan. Oo.
Nangyayari yan. Pero yung putang inang yan, subukan niya yung tapang ko.
Pabayaan
Ngayon na.
na natin yan, ha. Kasi ako yan. Kumbaga, hindi ba natin ito maiayos ngayong gabi para matapos na lahat?
Pare ko, wala akong problema sa pera. Wala.
Kumbaga, sige, sa inyo na galing, wala kayong problema sa pera. And then, yung hinihingi ko, paano naman yun? Ngayong gabi.
Ibibigay ko sa'yo, alam mo, magkano gusto mo?
Ngayong gabi. Eh, 3-5, surplus lang naman hinihingi ko eh.
Okay.
Surplus lang.
Pero gusto ko makalaban ko siya, ha?
Hindi sir, isettle muna natin sa atin.
Okay.
Sige.
Magkano gusto mo?
3-5 plus 2-5 lang, repaint lang.
Pag hindi mo pinalaban sa akin yan, itutumba kita. Sasabihin ko sa'yo. Ah, ito. Bigyan mo ng...
6,000.
Bigyan mo sa akin ng ano. Bigyan mo ako ng ano. 3-5.
3-5 plus 2-5, 6,000.
Ang laki naman ako.
Hindi sir, may surplus na lang yung second hand na lang yung inaano ko.
Bibigay mo sa akin to, ha? Bibigay mo sa akin to.
Pag-usapan mo natin sa atin, sir.
Hindi! Bibigay mo sa akin yan.
Sige, sir.
Okay. <clears throat> Magkano yan?
3,000.
Tang ina, pera lang yan. Bigyan mo ako.
1,000.
6,000 yan. 3,500.
Plus, ano, 325, 6,000.
Oh, 6,000 yan. Bigay mo sa akin kasama mo. Oh, sige, bigay mo sa akin.
Bawal ka mag-away. Pirma mo na tayo dito.
Magkano yan?
Pirma mo tayo. Na ano, hindi, naayos yung ano, naayos yung insidente.
Hindi, wala pirmahan. Hindi, bigay mo sa akin kasama mo.
Hindi sir, isettle natin ngayon yung insidente na okay na lahat.
Ah, sige.
Para erase na lahat yung ano, wala nang nangyari, parang gano'n.
Ah, sige.
Wala nangyari.
Sige.
Usapin mo muna yun. Usapin. Usapin ko muna sir yung isa para kung ano isa.
Okay. Okay, settled. Settled.
Hoy! Settle na! Halika na dito! Halika dito! Putang ina mo, bakla! Gago! Halika dito! Settle na! O, di bakla ka! Gago! Bakla ka! Huwag kang gagalaw. Putang ina mo, babarilin kita. Halika dito!
Kasama mo yan, sir?
O, settle na!
Yun. Yung inaaway niya. Bayaw ko yan.
Saan yung nabangga nila?
Ito, ang laki oh. Kita niyo ba yan?
O, di bakla ka! Putang ina mo! Kahit kailan, susupain mo yung titi ko, ha? Bakla ka! O, okay? Bakla ka! Putang ina mo! Halika dito, halika dito! Gusto mo? Settle tayo. Huwag kang makikialam, sasapakin kita. Okay, game. Gusto mo? Halika dito! Halika dito!
Pinag-aralan ako, pre.
May pinag-aralan ka pero duwag ka, gago. Putang ina mo! Huwag kayong magpatatatapang-kapangan dito, ha?
Puta sa presinto!
O, halika dito, halika dito.
Presinto tayo, putang ina mo!
Gago, bakla ka!
Halika, sa Crame tayo ngayon!
Bakla ka! Tang ina mo.
Bobo!
Huwag ka na mag-ano pa, bakla ka.
Bobo ka, gago!
Gago. O, game!
Crame tayo!
Halika dito, halika dito.
Crame!
Halika dito.
Tangina!
Halika!
Yan ang alam mo, tangina mo, squatter ka!
Eh kasi bakla ka! Tanga!
Sa Crame na lang kaya.
Tang ina mo. Eto, naka X5 ako, nakamotor ka, gago.
ZHA 848.